Kilala kita eh. Ang ganda niya.
Kahit tila sining sa museong di naluluma, pinipini kong ginto hanggang kaluluwa.
<laughs> Ganda mo!
Grabe naman yun. Kinikilig naman ako doon. Hi, Nathan.
Hello, Nora.
Tuloy na mararahuyo sa ganda.
Ah!
Balik na nga ako panoorin ka. Namiss na kita eh.
Uy!
Ano?
Pangalan ko ay nawala ng aking punteriya.
Wow, Riz. Riz ba yun? Ano ka, nagulat ako. First time kong ma-riz. Alam mo ba, ganito pala feeling. Ay, nagulat ako.
Streamer?
<laughs> Uy, gag, sino yun?
What? What the f*** bro?
What the
Wait lang, pamilyar ka.
Akala ko may nakatayo na puti doon sa likod mo. Akala ko talaga may...
Wag mo ine-next ah.
Ay, hindi ko na next.
Please. Please, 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 please.
Okay, fine.
What the What?
Parang nakausap kita before.
Oh, no, no, no. Hindi, hindi.
Ah, hindi. Akala ko kasi may nakausap kita before kasi yung, ano, yung... Why? Kilala mo ako? Sino ako? Ano pangalan ko?
Parang kilala kita.
What's my name? What's my name? Oh, hindi na ako kilala.
Shit, naglalag, naglalag, naglalag. Huwag kang mamamatay, huwag kang mamamatay.
Ah, naglalag ako.
Ang ganda niya.
Kahit tila sining sa museong di naluluma, pinipini kong ginto hanggang kaluluwa.
<laughs> Ganda mo!
Grabe naman yun. Kinikilig naman ako doon. Ano pangalan mo?
Ganda mo naman. Pamilyar ka talaga. Sobrang pamilyar mo sa akin.
<laughs>
May ano ka ba?
Baka ako yung napanaginipan mo, ah.
Pero pwede naman. Kaso, <laughs> hindi, joke lang.
Bakit?
Hindi, parang pamilyar ka talaga.
Ano pangalan ko? Pamilyar ako. Sino kamukha ko?
Basta
<laughs> Nakausap mo na ata ako dito eh.
hindi talaga, promise.
Niloloko mo ako, kuya eh. Bago pa lang ako dito.
Eme.
Bago ko, hindi talaga. Pamilyar ka talaga sa akin.
Ito. Bibigay ko pangalan ko.
Aminin mo na, please lang. Isa lang.
Oo na! Gumagawa akong content.
Ikaw, content ba ako?
Gumagawa akong content. Okay lang?
Si Nora? Ikaw ba talaga yan?
Eh, niloloko mo ako. Kilala mo ako?
Kilala kita eh.
Ah!
<laughs>
Gago ka, nagulat ako! Nagulat ako.
Kilala talaga kita, promise.
Pre, gustong-gusto ko mag-risk. Kaso, hindi ko magawa-gawa. OBS gamit mo.
OBS. Ba't di mo gawa?
Ayaw gumana ng OBS ko.
Sabagay, puta ako nga 8 hours ako eh. Legit?
Oo, ano nga pala pangalan mo? Nag-ano ka ba? Nagumagawa ka rin ba ng content?
Ah, hindi, hindi, hindi.
Ba't bigla ka nag-risk kanina?
Nag-explore lang ng mga OBS. <chuckles> Nag-explore lang sa OBS. Kasi nakita ko sa mga <laughs> Mm.
Kala ko tuloy ano ka. Ah, nag-e-explore ka.
Nagawa nga akong video kanina.
Nagta-try-try ka something.
Gumawa akong video kanina para lang sa yung parang pang reels pero palpak kasi hindi medyo pangit yung basta yun.
Oo.
<chuckles> Katulad nito, mga ganito, fake skip.
Gusto ko talaga mag-risk. Sige.
Like that, yan. Tas bilang
Treat me like white tees. Don't get me dirty. Love on love on me.
<laughs> Mga gano'n.
Gusto <laughs> First time kong ma-riz.
Wala lang, trippings lang.
Alam mo ba, ganito pala feeling. Ulitin mo nga. Isa pa.
Treat me like white tees. Don't get me dirty. Love on, love on.
Ang galing!
Pero wait lang, isu-subscribe dalawa kasi yung ano ko, yung YouTube channel ko, i-subscribe na rin kita dito.
Ah, okay. Nag-YouTube ka?
Hindi, hindi. I mean dalawa yung account ko sa FB, subscribe lang kita dito para parehas notification.
Ah?
Gago, gago idol talaga kita, eh, promise.
Okay. Gulat na gulat. Hoy!
Gago.
Nakakahiya.
Sobra.
Ano lang ako, like, chill.
Ganda mo pala, sobrang ganda mo.
Eh,
Tingin mo na ang oras mo'y lumipas na.
grabe siya.
Kanina ka pa dito? Kanina ka pa?
Konti. Mga 12 a.m. Ano pangalan mo?
Shit.
Ano pangalan mo?
Nathan, Nathan.
Hi, Nathan.
Hello, Nora.
<laughs>
<giggles>
Tuloy na mararahuyo sa ganda.
Ah, ba't gano'n naman yung ano, yung tunog, be?
Shit, man. Pre, ganda mo pre. 'Di ba ikaw yung mga nagpapakilig sa OME?
Oo, ako yun. Tatawa ako sa'yo. Gulat ako. Ngayon lang nangyari sa akin to, yung may mag-wish sa akin. Buti at naparanas mo sa akin yun.
That's weird.
Ano ginagawa mo dito sa ano, Ome TV?
Wala nag-ano lang, nakipag-usap lang kami ng ano, ng tropa ko sa ano lang, hobby.
Naghahanap ka lang makakausap dito?
<chuckles> Hobby.
Hobby.
<laughs> Wala lang, parang kumbaga may makausap lang, boring, eh, galing sa trabaho.
Ah, ano work mo?
Quality assurance ng basta isang delivery hub.
Oh, assurance. Gusto ko ng assurance. Mabibigyan mo ba ako ng assurance?
Assurance. Ah, pwede naman.
<laughs>
I still kiss you every single day.
So romantic.
<chuckles> Ano bang gusto mong assurance gusto mo?
Ah, yung pangmatagalang assurance.
<giggles>
Yung panghabang buhay, ganun.
All my life.
Ang ganda mo gagi.
Oh!
Nakakaano, starstruck ba.
Grabe. Grabe naman yun.
<chuckles> Gago.
Uy!
Parehas tayong malandi.
Kilala kita. Wait lang. Pa-picture muna ako. Boses lalaki. Dali, dali, dali.
Ah, hindi ako yun.
Gandahan mo naman.
Oh, wow!
Lapit onti. Yan.
Ayan, nag-demand ka pa talaga, kuya.
Sensya. Balik na nga ako panoorin ka. Namiss na kita eh.
Hoy!
Ano nga,
Pangalan ko ay nawala ng aking punteriya.
ano nga, ano nga ulit yun?
Sana.
Nakalimutan ko tuloy.
Wala na.
Nora.
Nor.
Arr.
<laughs> Dinner. Parehas tayong malandi. Titig malagkit.
T K.
Parehas tayong malandi, titig malagkit.
Hi.
Hello.
You look familiar though.
Gago, huwag ka mag-i-English ka marunong.
Ay, sorry, sorry. Hey, pre. Wow, Riz. Riz ba yun? Ha? D B Y I D. D D D B D. B B B B B B. Hey! Hey, Riz! Hey! Hey, ang galing! Hey, pre! Hindi ka nagsasalita. Dapat nagsasalita yung Riz, di ba?
Dapat di.
Ano yun? Nagre-riz ka, walang tugtog.
Here to care.
Yan, gigitara ka rin. Nagigitara.
Teka,
Bakit? Bakit? Nagigitara ka?
wala, wala, wala. No.
Kumakanta ka?
Naggigitara pero hindi ako makanta. Wait, baka kasi mahilo ka lang.
Ay! Ay! <laughs> Nagsibihis. Ano ba yan? Sanay na ako sa mga nakahubad dito. Nagsasalita ka ba? Hindi, gusto ko magsalita ka para pagalitan ka. Ikaw ba yung streamer na, alam niyo, nakakainis na kayo. Kilala niyo ako pero hindi niyo inaano.
Ano?
Hindi niyo alam yung pangalan ko. Ate, ikaw ba yun? Oo, ako yun. Ako yung... Sige, describe mo nga ako. Kung ako yun, yung nakikita mo. Wait lang, nakalimutan ko. Mapagmahal. Oh! Ano ba? Oo, naguguluhan na ako, te. Oh, eto pangalan ko. Bibigay ko na nga. Follow mo ko, ah. Yan. Salamat. Ano pangalan mo? Shoutout na rin po. Ano pangalan mo? Para ma-shoutout kita. Joel M. Larinag. Shoutout. Joel M. Larinag. Shoutout sa'yo. Yan. Oh, sige na, bye-bye. Thank you so much. <laughs> Hi!
Hello. Streamer po kayo?
Hindi. Ano yung puti-puti mo sa mukha?
Ah, ano yan?
Ah, papatagal ng ano, pimples?
Pimple mark.
So, ano, alam mo ba yung kantang to? Intindihan mo naman na tanan. Ang ganda, no?
What is that?
Marunong ka ba nun?
Ay, hindi.
Paano yan? Masasad ako.
Oh.
Hindi naman po nagtitiktok eh.
Ay, hindi ka nagtitiktok. Eh, ako nagtitiktok ako eh.
<laughs>
Paano ba yan?
Example nga.
Sige, sasample ako ah. Ikaw?
Hindi ko sanay na.
<laughs>
<laughs>
Uy!
Alam niyo ba yung kantang to? Sa'yo naman.
Hindi naman.
<laughs> Ay, sheesh! Ano ginagawa niya?
Tumutulo yung sipon ko sa'yo.
Ba't naman tumutulo ang sipon mo sa akin?
Okay, bye.